Yellow, yellow mga katigang. Magla-last 10 minutes break na tayo. Ito, dalawa yung kinuha ko. Kasi, ito yung ano eh, yung ibaba baba nito parang ano, yung parang yung balot ng hopyang baboy o munggo. Ganyan eh. Ayan. Kaya sabi ko masarap siguro ito. Kaya dinalawa ko. <laughs> Dinalawa ko yung kinuha ko. Kasi parang masarap. O, tikman ko na para ano, alam natin. Oo nga. <laughs> At saka crunchy. <laughs> May ginto-ginto na puti. Parang stainless. May bulaklak pa rin. Ibang bulaklak. Pag linagay na bulaklak dyan sa pagkain, ibig sabihin edible. Kasi bawal ang lagyan ng pagkain ng hindi kinakain. Kaya edible lahat yan. Kagaya nung ano, nung mga parang aluminum foil dyan. Talagang kinakain yan. Pero ang aking panulak ay tiba-tiba na naman tayo ito. Tiba-tiba. <laughs> Kasi kukunin ko sana mocha o kaya cappuccino, latte. Kaya lang sabi ko matamis na ito. Kaya wag nang dagdagan pa ng matamis. Kaya ito na lang nakamulagat na tea. Tiba-tiba na. Okay, kainan na. Natikman ko na, may masarap. Kaya lantakan na natin. Okay, okay mga katigang. Bye-bye.